Los Angeles Lakers nakahanap ng bagong starting center na papalit kay Jaxson Hayes. Pero bago yan, sa Game 4 ng serye, muling ipinakita ng OKC Thunder ang kanilang resiliency matapos gumawa ng matinding comeback laban sa Indiana Pacers. Isa sa mga malaking pagbabago na ginawa nila ay sa depensa, partikular na ang defense na ginawa ni Lu Dort kay Tyrese Haliburton. Dahil dito, nahirapan si Haliburton na tumanggap ng bola na naging dahilan ng pagkakagulo ng opensa ng Pacers sa crucial na bahagi ng laro. Ngunit isang malaking pagkakaiba sa laban ay ang tawag ng mga referees, lalo na pagdating sa free throws. Si SGA na buong laro ay hindi nabigyan ng kahit isang free throw attempt ay biglang nabigyan ng 9 sa fourth quarter pa lang. Sa kabuuan, 34 of 38 ang ginawa ng OKC mula sa free throw line habang 25 of 33 lamang ang Pacers. May lamang na plus 9 ang Thunder. Dahil dito, muli na namang nasangkot sa kontrobersya si referee Scott Foster na inaakusahan ng ilang fans na muling minanipula ang laro. Hindi rin nakatulong ang tatlong crucial na mintis ni Benedict Mathurin sa dulo ng laro, samantalang perfect 21 of 21 naman sina Jalen Williams at SGA sa free throw line. Nagtala si SGA ng 35 points habang may 27 points at 7 rebounds si Williams at si Chet Holmgren naman ay nag-ambag ng 16 points at 15 rebounds. Kahit may mga questionable calls, hindi maikakaila ang puso ng Thunder sa pagbalik mula sa 2-1 lead ng Pacers. Sa tingin ninyo ba, patas ba ang naging tawag ng referees o pinaburan ng mga referee ang OKC Thunder? Samantala, ngayong off-season ay aktibong naghahanap ang Los Angeles Lakers ng isang sentro na mas babagay sa kanilang sistema kumpara kay Jaxson Hayes. Sa kabila ng limitadong salary cap space ng koponan, patuloy pa rin silang nag-explore ng mga posibleng opsyon. Hindi man sila makakuha ng malalaking pangalan basta-basta, may ilang abot kayang centers na available sa free agency na maaaring makatulong sa kanilang kampanya. Isa sa mga pangalan na naiuugnay ngayon sa Lakers ay si Clint Capela. Ayon sa ulat ni NBA insider Jake Fischer, hindi na interesado ang Atlanta Hawks na i-retain si Capela at tila mas nakatutok na sila kay Onyeka Okongwu bilang kanilang long-term starting center. Dahil dito, nabubuksan ang pinto para sa Lakers na subukang i-acquire si Capela sa pamamagitan ng trade o posibleng buyout. Ngunit ang malaking tanong, kaya ba ng Lakers ang presyo ni Capela? Sa mahina at manipis na center market ngayong off-season, posibleng gamitin ni Capela ang pagkakataon para taasan ang kanyang market value. Bukod kay Capela, isa pa sa mga top centers na pinagpipilian ay si Brook Lopez ng Milwaukee Bucks. Ayon sa mga ulat, posibleng ialok ng Lakers si Austin Reaves sa isang trade package kapalit ni Lopez. Matagal nang balak ng Lakers na gamitin si Reaves sa mas malaking trade at matapos ang pahayag ni Giannis Antetokounmpo na mananatili siya sa Bucks, maaaring si Lopez na lang ang target. Si Lopez ay may average na 13 points, 5 rebounds at 1.9 blocks kada laro. Mga stats na tiyak na makakatulong sa frontcourt ng Lakers. Alam ng Lakers na unti-unting lumiliit ang championship window habang tumatanda si LeBron James, kaya hindi sila natatakot gumawa ng trade kung kinakailangan. Bagamat mahirap tapatan ang ibang alok para kay Lopez, umaasa silang pipiliin nitong sumali sa isang contender tulad ng Lakers kaysa habulin lamang ang malaking kontrata.